Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, gawin mo na kami ay mag-ibigan sa isa't isa ng pag-ibig na ibinuhos mo sa aming puso. Panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig dahil ikaw ay pag-ibig. Bigyan mo kami ng kamalayan na ikaw ay nananatili sa amin at kami ay nananatili sa iyo. Amen.